Kain na kami. Kasi gutom na kami ng mother. Kami lang dalawa nandito. Okay.
Unsa man buwara ang pa sa imong kuan?
So, unsa tong buwara gipalit ni Leo? So ayan, ito. Ang kilo nito sa amin 500, 400. Ano siya, tilugon siya na tuyo kasi hindi siya maalat. 400 ang kilo. Tapos kamote. Ang kilo naman itong kamote 40. 40, murag 40 man yun. Sa bukid tagpila ma 20.
Ay,
40 ang kilo. This is violet. And then yung aking kanin mais. So kagabi kasi konti lang yung kinakain ko kasi gabi. Kaya nagutom ako. Tapos ito yung sobra. Ito yung tenga ng kambing. Saka sabaw. Sabay pasudan nila ron.
Buntag na ako sa.
Magbaboy lang siguro sila, no? Mag-duty to sila ron. Yung kanin bahaw. Nakain ako ng tuyo pero yung hindi maalat. Okay? Ang lambot na ng tenga ng kambing. Lamit muluto si Mai. Maglakad sana ako kaso lang malakas yung ulan kagabi. Malamig.
Mahal ang isda ngayon kasi bagyo. Kaya ang ipapaulam namin sa aming mga trabahante ay baboy. Asa daw magbayad og kuan ma? Tubig. Panalipan.
Toas ko. Opisina sa ko.
Ano lang opisina?
Unahan. Babas ko ang na ila sa una ba.
Ay, musag ka? Bayad ng tubig.
Hindi.
Bayad ng tax. Gusto ko yung bahaw na mais. Kasi ma-enjoy ko siya. Malakas yung ulan madaling araw, mga alas 2. Nagising ako. <clears throat>
Pwede naman sa manok doon, manok inihaw. Ano ba yan?
Manok ila gusto.
Kulunis, manok na. 200 ang kilo.
Para mahuman na eh. Para matapos na yung hagdan. Ako na. 400 ang kilo sa tuyo na to. Mas mahal pa sa ano. Mas mahal pa sa baboy. Yung baboy, tagpila ng kilos bukid?
Tagkuan. 200.
Tagpila, ma?
200.
Tag?
200.
200? Ang baboy sa bukid, 200. Ayan. Ulan na naman. Ulan na naman.
Meron na kaming decoration. Pero hindi pa yan dyan ilagay. Bumili ako ng sunflower.
Sunflower na o flor de
Oh, ambot.
Flor de na?
<laughs> Si Panama, Flor de Lis. Flor, hindi daw yan sunflower, Flor de Lis. Lakas ng ulan kanina. Alas 2 hanggang alas 4 ng madaling araw. Nagising ako dahil. In-off ko yung ilaw sa labas kasi para makatipid ng kuryente. At makulimlim pa rin. Yan, tingnan nyo. At uulan pa rin to. Krrrr. Yung mga manok na to hindi makaintindi ng krrrr. Ang cute nila tingnan. Tapos sa kanila, ibigay namin sa kanila yung mga mumho. Saka yung kahoy na yon, yan dyan babatog yung mga migratory birds. Ang ganda nila tingnan. Pag nakabatog na silang lahat dyan, para silang mga dahon ng kahoy na yan. Kasi walang dahon yan, yung kahoy na yan. Eh, ang ganda nila tingnan. Yung iba, doon babatog, oh. Doon sa, saan yun? Yan, oh. May ano dyan. Yung langka. Di ba? Ang ganda talaga ng view dito, dahil very overlooking. Kaya, thank you so much sa inyong lahat. God bless. And, pahinga muna ako, waiting for 1 hour para iinom ng aking gamot. <coughs> Upo muna ako dito sa aking camping chair. Dito sa aking maliit na veranda. This is my small veranda. Habang nasa harap ko ang dagat. Okay, once again, good morning everyone. And have a blessed day sa ating lahat. Fresh na ako. Bye!